Guys, ito ang matandang hukluban na ito ah. Nagagalit sa amin. Naiwan raw namin.
Good morning sa inyo lahat at ngayong araw ay day 3 na namin. Ayan na, naka-check out na kami. Hindi ko na na-videohan yung mga pangyayari kanina. Chaos ang nangyari talaga kanina. Meron kaming naiwan pero hindi ko na babalikan kasi nakalock na. Kung gusto nyo kunin yung naiwan namin, nandyan lang. Bisitahin nyo lang yung bahay na yan. Ito na naman ang aking mga kahombre! Woo! It's our day 3 and uuwi na kami! Woo! Kakain kami ng masarap! Woo! Titigil kami sa labas! Woo! Tatay si Chang!
Nakatae na ako!
Ngayong araw guys, hindi ko alam kung saan na naman kami pupunta. Pero, ang alam ko lang ay aalis kami! Woo! Late naman lagi yung ano nyo eh. Aalis kami! Woo! Say ho ho! Ho ho! Ho ho! Ho! Wawawi!
Wowowee!
Hi hi hi!
Hi hi hi! Hi guys, ito si Chang.
See you next week.
Baka nami-miss ninyo si Chang. Anla-anla ko na. Ango-ango pa.
Say ho!
Ho!
Hey hey!
Hey!
Wowowee!
Wowowee!
Eat Bulaga!
Eat Bulaga!
Bulaga!
1, 2, 3, go!
Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mahal ng Diyos.
Ang mga ibon. Okay, mga kaibigan, nandito po tayo sa may Giant Sequoias. Giant Sequoias, ibig sabihin ay malalaking puno. Guys, si tatay kasama ng mga mami ko, nagpunta sila, nag-hike sila. Pero si nanay tsaka si Chang, syempre hindi makakapunta doon dahil nga pataas. Kaya isasama na si Chang!
Ay, ako!
<laughs> Sobrang excited ni Chang!
Ay, hindi na!
Chang, sigurado ka ba hindi ka talaga pupunta?
Hindi ako bababa.
Nay, sinasabi nila hindi ka daw naliligo.
Naligo ako kanina.
Nasaan ang medyas mo? Ba't wala kang medyas?
Ay, hindi ko nga makita.
Yun lang.
Kung saan ko na ilagay.
Ganda ng sikat ng araw guys. Saktong-sakto. Init na init. Ang giant sequoia, ibig sabihin, giant tree. Malaking puno. Guys, ito yung mga giant sequoia ang tinatawag yata. Hindi ko sure ha. Pero, yeah, malalaki nga yung puno. Isa to sa mga tourist spot dito sa may Yosemite. Ito yung lagi nilang pinupuntahan. Panahon ng Hapon.
Ah, panahon na naman ng hapon. Eh, ako'y tao na noong panahon ng hapon.
Oh, may totoo na. Bakit ang mga Hapon ba hindi tao? Pupuntahan namin yung malaki sangkalan guys. Nay, tama yung sinabi ko, ayan oh. Mariposa Grove Fuel Reduction. Ayan yung mga Hapon no. Nagegera sila. Oh, diba?
Nagaganon, naglilinis.
Ano?
Napakalaki ng puno na yun. Remarkable.
Giant sequoias. Nay, ito award-winning to. Ito yung award dati. Nananalo sila na pinakamalaking puno sa buong mundo.
Ayan na, oh. Ano? The largest tree.
Oh, the largest tree. Dito sa lugar na to, Nay, meron din dito mga paniki, mga agila, tsaka mga daga.
Nasaan? Ayan, ano? May
Oh, diba? Sabi sa inyo tama yung sinesearch ko eh.
owl. Sa amin sa buong araw may owl. Oo.
Fox yata yun eh.
Pagka humuhuni yun, nakakatakot.
Ano sinasabi?
Kami nagpapanak. Ay, basta tumuhuni.
Ano ang huni? Paano?
Oo.
Di ba nagtrabaho ka sa palengke dati? Nakakita ka ba ganitong kalaking sangkalan?
Abay, hindi man lang.
Para may idea si Anay, sandalan mo.
Ay, baka ako mahinog.
Kung gaano kalaki. Pakita mo sa kanila, Nay. Tingnan niyo kung gaano kaliit si nanay, tas kung gaano kalaki yung sangkalan.
Narito ako sa sangkalan. Ako'y nagtitinda sa palengke, hindi ganito kalaki ang aming sangkalan.
Ganito ka. Ayan, oh, di ba?
Ba?
Napakalaki sangkalan yan, guys. Nay, iuwi natin yan mamaya.
Sige.
Guys, sayang ayaw lumabas ni Chang. Ayun si Chang, oh. Nandun sa sasakyan na yun, oh. Nakapagmamasid lang. Kawawa naman. Pagod na kasi si Chang kaya ayaw niya nang sumama, guys. Ayan, oh. Giant sequoia.
Ay, ano iyan? Ang niluluto yata iyan.
Alin?
Ay, sa harapan mo.
Ito. Inuman yan. Guys, magpapapicture muna kami ng asawa ko kay nanay. Nay, picture mo nga kami.
Marunong ba ako?
Kasi ka, marunong ka.
Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood.
Pilitin ko kaya si Chang, guys. Kasi once in a lifetime lang to eh. I mean, hindi naman once in a lifetime. Pero, ang layo ng biyahe dito. Nandito si Chang para i-take yung mga ganitong oportunidad. Ano, Nay? Bakit ayaw sumama ni Chang, ano?
Napapagor na.
Ano, pilitin kaya natin? Kasi, konting hakbang lang, guys.
Sige, pilitin.
O, tignan mo.
Bigyan mo kanyang Cadillac.
Ganyan. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong hakbang lang. Try natin pilitin si Chang, guys.
Guys, ayaw talaga ni Chang, wala tayong magagawa. Maglalakad-lakad lang kami dito guys ng konti. Titignan namin kung ano pa yung pwedeng makita. Ito oh. Ayan yung tinatawag na sequoia trees. Yung iba guys, sinisilaban nila. Bakit daw sinisilaban? Nay, may bulaklak kayo no. Ano mo?
Baka ayaw. Pakikong kami ng tanim.
Parang Baguio lang eh no. Guys, pansin nyo ba? Ayan o, yung ibang puno dyan, itim yung ano, katawan. Or sunog.
Baka nasunog.
Sunog talaga yan, sunog. May nabasa kasi ako kung bakit nila sinusunog. Hindi ko sure. Hindi ako nag-research ha. Pero kaya daw sinusunog para yata mag-grow. Hindi ko alam. Correct me if I'm wrong.
Baka fake naman yung binasa mong eh.
Eh hindi ko nga sure eh. Kaya nga sabi ko eh, correct me if I'm wrong.
Okay.
So guys, hinihintay lang namin si tatay at saka si mami dahil ayun nga, naglalakad nga sila. Masaya sana maglakad kung di lang namin kasama si nanay eh. Kaso nga lang, kasama namin si nanay. Si nanay talaga yung nagpapahirap sa amin eh.
Eh, ay ako babalik dahil ako rin nahihirapan ng ganito. Kaya na lang maglakad, babalik ako kay Siyang.
Hindi tayo maglalakad. Binabantayan ka nga namin. Eh paano kung may kumuha sa inyo?
Aba, hindi kami sasama.
Doon tayo sa may mas malapit na puno para mas makita nyo.
Guys, lilipat muna kami. Sobra kami ng ligalig.
Chang, ang giant sequoia ay isang malaking puno.
Ah, ayun ba pinagtitinginan ng iyo?
Ayan nga itong...
Sabi ko sa'yo bumaba kay, ayaw mo kasi eh.
Ah, ayaw ko nga eh. Meeting.
Kayo na lang ang dalawa ang maglakbay. Kami dalawa rito na.
Thank you.
Sigurado kayo ha. Pagka may ano, kumain kayo ha. Ayan, para, ayan pala eh oh.
Yeah. Oh, okay.
Guys, iwan ako muna dito sa inyo si nanay tsaka si Chang ha. Pagka may nag-ano, sabihin nyo sa akin ha.
Kaya bili mo kami roon sa panda.
Anong panda?
<laughs> Kaya bilin mo raw kami sa panda.
O tara. Para mga kaibigan, dumadami ng tao guys, ayun oh. Kanina wala masyadong tao eh, pero dumadami na ngayon. Malamig na mainit ang ating klima ngayon, mga kaibigan. Ayan yung mga puno guys. Parang Baguio lang no. I think pinakita ko naman sa inyo last time guys na ano, di ba? Kung gaano kalaki yung puno. Sa picture, sa video talaga, hindi nyo akalain na sobrang laki. Pero kung magkakaroon tayo ng basihan, napakalaki talaga ng mga puno na to guys. Tignan nyo ba naman guys? Dadalhin ko ba si nanay tsaka si Chang dito? Napakataas. Kaya mas minabuti na lang namin na kami nilang muna maglakad. Ito lang naman yung mga makikita dito eh. Pero nakikita na naman namin to sa daan. Iniwanan muna namin sila dun. Tignan mo, ako nga pagod na pagod na kaagad eh. Wala pa sa kalingkingan. Tignan nyo kagaya nito guys, tignan nyo. Parang maliit lang no. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yan.
Guys, bumalik na kami. Wala na kami makita guys eh. Ang lalaki lang talaga ng puno kaya sobrang nakaka-amaze balls. Siguro guys, hinahanap na kami ni tatay kasi si tatay, nakita namin ito kanina. Walang kasama. Ito yung snow guys oh. Wala na, tunaw na. Mga leftover na snow. Tignan natin kung malambot pa. Malambot pa. Ang saya maglaro sa snow guys. Kaso hindi na-enjoy ng mga matatanda. Kunyari maghahalo-halo ako dito guys. Pwede natin ito lagyan ng ano, yung kulay pula. Tapos snowball.
Snowball.
It's a prank! Tay, bakit ka naman nagagalit, tay?
Kaya ko inaiwan ninyo.
<laughs>
Ikaw nga anang aywan sa amin. Ikaw.
Tinanong ka namin tay sa kanila kung sasama ka. Oh, sabi ni tatay, sabi ko, tay sama ka ba? Ay, oo naman. Inulit ko pa, tay sasama ka ba talaga? Abay, oo naman. Alam nga namang maiwan ako rito. Bababa na si tatay, sigurado ka ba talaga? Abay, oo naman. Ano pa bang gagawin dito? Oh? Tapos iniwan daw namin siya.
Talagang inaiwan ninyo. Eh, pinunta ko kayo, wala kayo.
<laughs> Nay, kung ako mausap kay tatay, nay.
Hindi kami umaalis. Guys, ito ang matandang hukluban na ito ah. Nagagalit sa amin. Naiwan raw namin. Eh, siya itong hindi nakakikita sa amin. Kami naroon lang sa... Ano raw masasabi mo sa sinabi ko?
Ay, masasabi ko di wala. Ako magtitiis. Ganun na lang paraan mo.
Tiis na balaang.
Umiyak man ako, wala akong naroon na, eh, tapos na. Finish na.
Saka papangit kapag kiimiyak. Eh, kaysa igit ikigwapo.
Tay, anong nakita niyo doon, tay?
Ay, wala nga. Puro ilo lang naroon. Lamig.
Daig ka pa namin ni nanay. Nakakita kami ni nanay ng
Sangkalan!
napakalaki sangkalan, tay. Talagang,
Lalaki pa ba sa amin sa kala? Sige.
aba, pakita namin sa inyo. Ayan o, ayan o, ayan, nakita mo ba? Ayan o.
Ayan.
Oh.
Ayun tayo.
Ano, masasabi mo, tay?
Ay, malaki nga.
Guys, ito yung entrance ng ano, sobrang traffic. Buti na lang Friday kami nagpunta. Ayan o, sobrang haba ng traffic dito. Sa entrance, papuntang Yosemite. Ang daming sasakyan, oh. Ito, Sunday na ngayon ha. Tingnan nyo, ang daming sasakyan. Ayun oh.
Ah!
Shit.
Diyos ko, hanggang roon sa labas at yata.
Ay, bakit matraffic?
Sunday ngayon guys. O, tingnan nyo.
Ah, oo.
Buti talaga Friday kami nagpunta. Ayun nga ba, tingnan mo, pulang-pula oh. Tingnan nyo guys, oh, sa map oh. Sobrang pulang-pula oh.
Buti na lang talaga. Friday kami nagpunta.
Abay, mayroon.
Mayroon pa.
Oh, may naglalakad pa oh.
Aba, mayroon pa. Ayaw pa. Oh, na.
Grabe ano. Samantalang kami guys, pauwi na kami.
Ay, talagang hanggang roon.
Buti na lang guys! Woo! Woo! Friday kami nagpunta! Woo! Wala kami naabutan traffic! Woo! Okay mga kaibigan. Finally! Tapos na ang day 3 ng ating vlog. Oh my goodness, I had so much fun. Palakpakan po natin ang aking sarili. Oh my... Hindi ko alam kung narinig nyo, pero si tatay nag-sneeze. Anyways, ayun na nga. Tapos na ang ating 3-day vlog sa Yosemite. I had so much fun. Nadala ko si nanay. I'm so happy guys. Oh my goodness. Si nanay, si tatay, si Chang, yung family ko. That was our first time mapunta sa Yosemite and sobrang ganda. Oh my goodness guys. Kitang-kita nyo naman sa vlog natin. Kitang-kita nyo naman kung gaano ka-enjoy ang mga Jutanders. Every time na titingin kami sa kung saan-saan guys. Sobrang, alam mo yun, bago lang kasi sa panangin namin eh. Kasi diba, nasa syudad tayo, tas bibihira pa kami pumunta sa ganong lugar. Eh, mga ignorante kami, di ba? Kaya sobrang ganda lang. Ang masaya pa guys. Nadala ko kayo. Imagine niyo yun guys. Sana talaga guys, marami pa kaming travel na magawa this year dahil ang saya lang guys, gumawa ng mga memories kasama yung mga matatanda. Oh my goodness. Sayang nga lang kasi hindi 24 hours yung vlog. Kung 24 hours yung vlog, mas masaya. Sobrang nakakatuwa kasi si Chang guys. Off cam, bigla-biglang magpapatawa si Chang. Yung mga ganong bagay ba? Imagine that. Oh my goodness. Kung 24/7 yung camera ko talagang. But anyways, ayun na nga guys. Dito na natin tatapusin ang ating vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe at bago ka pa lang dito sa channel na to, mag-subscribe ka na kasi... But yeah, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana huwag ka magsawang sumuporta. Patuloy manood ng vlogs namin. And kagaya nga nasabi ko, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. I-ring mo na rin yung notification bell button para lagi kang updated sa mga susunod na videos natin. And yeah, we'll see you guys to the next one. Bye!